Good day ka Journey! Welcome again sa atoang channel. Naa tay mga mug no nga kanang favorite nato, unya naa poy uban nga ah, dili pud nato gusto ilabay kay memorable siya sa atoa. However, kanang uban nabuak na, na-crack, pero dili nato sila gusto ilabay pa. So, ang akong ginahimo ani, ginabutangan nako siya og plant and especially cactus kay mao man na siya ang uso pud karon no. And para naay drainer or madrain ang tubig nga akong ginabubo sa cactus ug sa mga ubang bulak or halaman, ako siyang ginabangagan sa ilalom. Let me share kung ginaunsa nako siya pagbangag mano-mano. Mao ni siya ang mga mug nga ako ang na-collect sa office nga naa nay mga cracks pero gusto nako siya i-repurpose. Ako asang gihumol ang mga mugs siguro overnight para mohumok-humok sad gamay. And we need these tools, cloth, concrete nail para sa atong pagbutas, syempre martilyo, o kaning sudlanan og tubig diha ta magbutas unya. After nato nahumol ang mga mugs, ready na nato siya butasan. So, ato lang pun-on ang sudlanan sa tubig. Ang kaning cloth atong isulod dinha kay para mag-help siya mag-hold, unya ihulom. Then butasan nato siya pinaagi aning concrete nails. Hinay-hinayon lang jud nato siya og dukdok. Ayaw dukduka diretso kay basig mabuak. Hinay-hinay lang jud guys. So kinahanglan jud ni siya og pasensya aron mabutas or mabangag siya. Hinay-hinay lang jud. Yun, tuara. Nabutas na gyud siya guys. See? Mag-try ta og usab, another one. So, depende siya sa mug. Naay mug nga gahi, naa poy mug nga humok ra, pareha anyo, dali ra kaayo siya bangagan. Kani naman siya, naa pa siya mga gagmayng bilin-bilin sa iyahang buak. So, ako na lang sang tarungon ni silag buak. <laughs> Samutan nako ba? <laughs> Para malimpyo.
So dali ra kay siya himuon guys, no. Tara ato ang finished products. Gwapa pud baya siya tan-awon, no? I hope nga maka-repurpose mo or ma-repurpose ninyo ang inyong mga naay mga crack na mga mugs dinha. Daghang salamat sa pag-uban dinhi sa ato ang channel and I hope naa kay natun-an sa atong video karon. See you again next time. Salamat ka Journey. Bye. God bless you.